Nahihilo, nalilito. Asan nga ba ako sa'yo? O di ba parang kanta lang ng <laughs> Moonstar eighty-eight. It's complicated. Walang label, walang tayo, hindi kami. Pero, masaya tayo. Ang tawag dito ngayon, situationships. Naku, pag-usapan muna natin yan. Ako po si Macoy Dubs, your designated driver. Hi, Mare!
Hello, hello!
Ladies and gentlemen, our uh, good friend, Miss Thysz Estrada. Without further ado, Miss Thysz, ah, ano ba ang tinatawag na situationship?
Ito ay ah, relationship na napapaloob sa isang ah, nasasabing sitwasyon lamang. Walang kasiguruhan, walang commitment, may kaunting initial na flirtation, attraction, intimacy a little bit.
Ay, mm.
Um, it, pero walang usapan ng ah, commitment.
Ano ba yung mga signals or let's say yung mga signs na ikaw ay nasa isang situationship?
Situationship. How do you find yourself, no, in a situationship?
Mm.
May intimate bond, may mga bonding moments, may mga pa- pagkakataon na kilig-kilig ka at ah, taas talaga ng kilig factor.
Mm. Oo.
Pero walang usapin about the future of the relationship.
Hindi napapag-usapan.
Mhm. Or there is a certain avoidance.
Oo.
Ah, as in talagang ah, conscious avoidance. Usually yung mga tanong na, so ano kayo? Tapos ang sagot mo ay, wala, masaya lang kami.
Mm. Oo.
Usually pag ganun, situationship.
Gano'n, eh, 'no? Parang showbiz na showbiz yung sagot.
Mm-mm. Correct.
Alam mo, marami talagang mga nakaka-relate diyan, Miss Thysz.
Mm.
Dahil diyan, how about we continue our conversation? Kumain tayo ng pika-pika, 'di ba?
Ay, bet!
Okey. Ano sa tingin mo ang kinalaman ng mga dating apps sa pagpapalaganap ng situationship na kultura?
Napakabilis makapagkilala sa mga dating apps, no?
Hmm.
Hindi siya kagaya dati na in person yung pagpapakilala. Ngayon, pindot-pindot, swipe-swipe, nadja-judge mo kung worth it bang kilalanin yung isang tao.
Mm. Mm.
At dahil sa mga mabilisang interaction na ganito, walang pressure na mag-commit.
Hmm.
Kasi mabilis ka ding makapag makakita ng bago, pwede mo siyang i-block, move on sa susunod. Walang gaanong emotional investment. So, we could say that really, uh, situationships are byproducts of the dating app culture.
Mm. Mm. Sino ba usually ang nasasangkot sa situationship?
All sexuality, sexual orientations, na yung missing yung component ng commitment.
Hmm. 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 Hmm.
Or okay lang muna na wala.
Meron bang kinalaman ng edad sa pagtanggap ng situationship?
May epekto, no?
Hmm.
Kasi for the most part, pag mas bata ka, mas willing ka to experiment eh.
Hmm.
And you feel like there's a longer time for you to like be in relationships, be out of relationships.
Mm, mm.
As, as you get older, you want something secure and sure, no?
Hmm.
Especially dun sa kung ang ang nasa isip nila ay um, gusto nila mag-settle down, magkapamilya, magkaasawa, magkaanak.
Hmm.
So, kung ganun ang push nila, usually, they'll find people who are as sure as them, you know, like equally sure.
Hmm. Dahil dyan, <laughs> open pa ang ating mga sikmura, tapusin na natin to.
Correct.
Before tayong mag-drive, ano ba yung nagiging epekto ng situationship sa isang tao?
Mm. Initially, may excitement. Kasi you're going into something na parang considered risky behavior eh.
Mm-hmm.
Nagkakalaunan na medyo tumatagal yung situationship, ang nagiging epekto ay frustration. Dahil nga, wala siyang timeline.
Frustration. Mm-hmm.
Parang may ah, anxiety din kung sino ang magme-make ng first step, no, to define the relationship.
Mm. Mm.
Meron ding pwedeng feelings of insecurity. Kasi for example, what if hindi na sila ah, kampante dun sa relasyon, 'di ba?
Mm. Mm.
At ah, na- nararamdaman nilang medyo pawala na yung ah, situationship or yung magic ng situationship. Nagiging insecure yung ah, tao.
Mm.
Siguro slight depression pag tu- tuluyang nawalay na.
Mm.
So, kasi nga, ang masakit doon, wala naman siyang pinanghahawakan.
Marami palang mga emotions involved. Akala natin kilig lang.
Correct.
Akala natin saya lang. 'Di ba? Minsan libog lang. Mm, sorry.
<laughs>
Pero marami rin palang emotions na nai-involve. At dahil dyan, let's go back.
Dahil dyan, kumain pa tayo. Oh, sige.
Miss Thysz, alam mo, nabusog ako sa mga ano insights mo rin kanina habang tayo ay nag-uusap.
Wow.
Maraming salamat doon. Pero ikaw ba, X ka ba or check sa situationship?
<chuckles> For me, hindi totally ekis at hindi rin totally check.
Mm.
Alam mo bakit?
Mm.
Kasi kailangan natin 'tong pagdaanan para magkaroon tayo ng kahit, you know, unang-una sa ating emotional maturity.
Mm.
I shouldn't be hurting this other person with zero, yung by, by creating a space na wala akong expectations. Kasi kawawa naman yung, ah, nasa kabilang parte. It's the start of a deeper relationship.
Yes.
Minsan, no, I can't totally, uh, discredit it, no, as a bad start.
Mm.
Kasi may mga ibang tao na sa situationship nagsimula at naging mas mabuting, ah, magkarelasyon.
Mm. Last question for you, Miss Thysz.
Mm.
In the wise words of uh, our fairy godmother, Cher.
<laughs>
Oo. Do you believe in life after love?
After love, after love, after love.
Love.
<laughs> May second voice yan.
<laughs> Correct.
Um, yes, of course.
Of course.
My gosh. Meron at meron.
Mm.
Um, may buhay kahit ano pang dulo ng love, no? Kung ito ay sa kasawian or ito ay kaligayahan.
Mm.
Uh, may life after love.
Mm.
Uh, ang importante dito ay kasi nagmahal ka.
Mm.
And kung, di ba, sabi nga, it's better to have loved and lost than never to have loved at all. And I, thank you.
Thank you. Ang ganda. I love it. Thank you so much, Mix Tai, sa iyong ah, mga insights. Kailangan alam natin kung hanggang saan ang hangganan. Kailangan we know our priorities and our commitment. And also, do not forget to love yourself. Muli ako po si Macoy Dubs, your designated driver.